Hello guys, ito na yung part 1 ng aming unang gala sa taong 2024. So welcome to Asingan. So kami ay papunta sa San Nicolas, Pangasinan. So yan yung mga bayan na nadaanan namin guys. So sunod ay bayan ng Tayug. So yan yung way papunta sa San Nicolas, Pangasinan guys. So ang pupuntahan namin ngayon ay bundok. Yes guys, mamumundok kami. Ayan na yung arko ng San Nicolas. So first time namin makapunta dito sa San Nicolas, Pangasinan. Although taga Pangasinan din kami or doon kami nagpasko at bagong taon sa Pangasinan. Bago makabalik sa Laguna, kami ay tumingin ng pwedeng pasyalan. Tapos ayun na nga, nag-decide si Habi na yun nga, puntahan nga namin yung San Nicolas, Pangasinan. At maganda daw yung bundok doon or yung Malico Viewpoint. So yan yung destination namin. Tapos ayan yung along the way. Ayan o. So yung bundok na yon, yung nakikita nyo dun sa unahan, yan yung pupuntahan namin guys. So kahit ako nai-excite dyan sa biyahe. May mga rough road kaming nadaanan pero ayos lang kasi part siya ng project ng munisipyo na gawin yung daan para siguro mas maganda yung biyahe papunta dyan. Ayan guys, so habang papalapit ng papalapit kami dun sa bundok ay nakaka-excite siya kasi natatanaw mo na kaagad yung Sea of Clouds. Ayun no, yung oras nung mga time na yan ay alas 8 na pero kita mo pa rin, or alas 9 na yata niyan, kita mo pa rin yung Sea of Clouds na nasa bundok pa siya. Tapos ayan na, nag-start na kami dyan sa tulay na yan. Tapos, ang ano pa dyan, ang daan ay zigzag guys. So kaya napasabak talaga si Black Hawk dyan sa zigzag na yan. Pero kayang-kaya naman niya kasi kahit dun sa Baguio nung pumunta kami, dun sa may Kennon Road, zigzag road din yun. Pero yun yung unang sabak niya, yun yung unang pinaka long ride niya. At nakaya naman niya. Tapos ito na, so paliko-liko or paikot-ikot <laughs> kami sa zigzag. Tapos ayun na, paakyat na ng bundok guys. Kita nyo naman, paikot-ikot yung daan. Although hindi na natatanaw yung, ayun o, yung bundok pala. Hindi na siya masyado natatanaw pero maya-maya makikita na dyan na nasa gilid na namin yung bundok. Yes guys, so kami ay paikot sa gilid ng bundok. Tapos ayan na, so unti-unti nang lumalabas yung mountain. Tapos nakaka-excite na talaga siyang tignan. At ako'y napapabideo talaga. Ayan, ang ganda! Pero wala pa kaming pwedeng matigilan kasi daan pa siya talaga. Pero ako'y sumisingit sa video. Ayan no. So sumisilip ako sa bundok at tinataas ko or nilalabas ko yung phone ko. Nakabukas pala yung bintana namin dyan guys. Di na kami nag-aircon para mas malakas yung hatak nung sasakyan. Ayan, ang ganda! <laughs> Tapos ito na yung aming first stop over. So napa-video na kami. So wow, grabe. Yun lang talaga ang masasabi mo dito. Ang sarap sa mata na pagmasdan ng bundok na yan guys. So yan yung paikot nung bundok or yung first stopover na tinigilan namin. Yan yung itsura nung bundok guys. Tas yan din yung daan. Grabe talaga, speechless. Ang ganda ng bundok.
Yung itsura niya. Tapusin niyo sana ito hanggang sa dulo, guys, at abangan niyo yung part 2. Bye!